Share ko lang sa inyo mga katropa sa so nasa sa inyo na yan kung gayahin nyo. Kasi ito, tips ko lang to sa mga gustong hindi mahirapan o sa mga gustong hindi maperwisyo. Kasi perwisyo po talaga to. Malabo talaga yung pagka-green nyo. Ilang litro to? So iba talaga yung kulay ng gasolina mga katropa. So tingnan nyo kung nakikita ba sa video. Itong parang puti na yan. Ayan o, ayan o. Ayan, halata talaga na may tubig. Ngayong tag-ulan, iwasan. Ito na naman, sakit ni 150N pag naulanan. Umaandar kaso ayaw tumuloy-tuloy ang kanyang andar. So linis karburador. At mag-drain na naman tayo ng gasolina mga <laughs> katropaps. So andito ko ngayon sa Tandang Sora mga paps. Bang kulay puti ah. Nahaluan nga ng tubig to. Iba kulay ng gasolina mo eh. Labo talaga yung pagka-green nyo. Ilang litro to? So iba talaga yung kulay ng gasolina mga katropa. So tingnan nyo kung nakikita ba sa video. Itong parang puti na yan. Ayan o, ayan o. Ayan, halata talaga na may tubig. Ngayong tag-ulan, iwasan. Gaya ng sinabi ko, butasan nyo talaga to. Ito kasi hindi pa to nabutasan pero meron pa yung drainage niya na hose. Ayan. Napupuno kasi yan kasi maliit kasi itong drainage na to eh. Ayan, paulit-ulit na itong video ko ah. So dito lang mga katropa, peace mga katropa. So ito yung sample ng may tubig mga katropa. So iwan ko lang kung klaro sa video. Kasi yung pinakailalim kasi talaga is meron siyang mga molecules na parang bula-bula. Kagaya nito. Ito na sa ilalim na to, ito na yung tubig na bumaba. So itong motor na to mga katropaps is na ano lang to, nakatenga lang dito. So gaya nung sa previous ko na kuan video o vlog is yung cover niya o kapote niya is yung parang tela lang. So no wonder malakas ulan, napupuno talaga yung kuan, yung pinaka gas tank, yung binutasan ko na nakaganon. So unti-unti siyang papasukin.
Ayan oh, bumaba na talaga. Ito lang yung nakuha ko na gas kasi tinapon na namin yung sobrang dami nun, 4 liters yata yun. So, ito pwede na itong i-stock kung sakali na magkaroon kayo ng ganito. Marami. Marami na gasolina. Ang gagawin nyo doon, i-stock nyo lang siya ng mga ilang araw. So, pag bumaba na lahat yung molecules na yun, yung tubig mismo, so mga dito or kalahati, yun pwede nyo isalin sa motor ulit nyo yun. Kasi sayang din. Eh, kaysa bibili pa kayo ng bago, mapakinabangan nyo pa rin. Itong puti na to, ito yung tubig. Pero may unti-unti pa rin siya na bumababa. Katulad kagabi, grabe sobrang lakas ng ulan. Ito, wala pa talagang butas siya mga katropaps. Although meron na siyang dating butas. Ito. Kaso nga lang hindi yan sapat kasi sobrang liit lang na butas na yan. Yan mismo. So, ikaw pwede ka mag-DIY, butasin mo doon banda, tapos maglalagay ka din ng hose malaki para just in case na mapuno to. Kasi hindi kasi natin masasabi talaga pag sobrang lakas ng ulan kasi talaga, napupuno talaga to kahit merong butas yan. Gawa nga ng malakas yung daloy ng tubig. So ito, share ko lang sa inyo mga katropa sa. So nasa sa inyo na yan kung gayahin nyo. Kasi ito, tips ko lang to sa mga gustong hindi mahirapan o sa mga gustong hindi maperwisyo. Kasi perwisyo po talaga to. So ito yung ayan, yung kulay puti na yan. Ito mismo mga katropa. So, ewan ko kung kita sa video. Yan, itong namuo na to, tubig din yan. So gasolina din to, yan, yung mga buo-buo na yun. Yan, itong mga buo-buo na to. Sobrang dami niyan mga katropa. Sa 4 liters po yung tinapon lang namin. Eh sabi naman ni sir, itapon na lang kasi nga eh, ayaw din niya mag-stock kasi nga daw wala silang lagayan. Kaya yun, tinapon ko na lang sa kanal. Ayan siya mga katropa. Alright, hanggang dito lang mga paps. Share ko lang ulit sa inyo ha. Lalo na ngayon tag-ulan, iwasan nyo to. Para iwas abala at iwas gastos. Alright, peace!